Samantala, ganap ng bagyo ang isa sa tatlong low pressure area na binabantayan ng PAGASA sa loob ng PAR na pinangalan ng Dante. Habang patuloy naman ang umiiral ang hanging habagat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of 2 p.m. kaninang hapon ay ganap ng bagyo ang low pressure area sa silangan ng Aurora at patuloy itong binabantayan ng PAGASA. Habang nasa 225 km per hour sa silangan timog silangan ng Basco, Batanes, ang low pressure area 07H na may katamtamang tsansa na maging isang bagyo. Samantala, ang low pressure area naman sa labas ng Philippine Area of Responsibility o LPA 07I ay nasa 2,850 km silangan ng Eastern Visayas. Patuloy pa rin na binabantayan ng PAGASA dahil ito ay may posibilidad na maging isang ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. Umiiral pa rin ang southwest monsoon na nagdudulot ng mga kaulapan at pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Kabisayaan at habang sa Mindanao naman ay makakaranas ng isolated thunderstorm. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 31 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansang uulan. 26 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 90% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 29 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 25 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 40% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:35 ng umaga at lumubog ng 6:29 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center, Liz Miro, IMINDS, Philippines.